Hello, mga ka-idol. So mag-tutorial muna tayo, mga ka-idol. So naka-encounter po kayo, mga ka-idol, na nagkakaroon kayo ng restriction sa inyong account na wala naman kayong walang violation sa mga content na ating ginagawa. So ako, mga ka-idol, naka-experience ko, bakit nagtataka ako talaga bakit nagkakaroon ako ng restriction na chine-check ko yung aking mga video na ina-upload, wala namang violation. So, nagkakaroon ako ng restriction, bigla lang nawala yung aking mga earnings. So, chine-check ko, mga ka-idol, kung ano talaga yung dahilan. So, nakita ko, mga ka-idol, na mayroon palang mga account na nag-report po sa aking account, ni-report nila. O, so may mga account kasi, mga dami ng account, mga ka-idol, di natin alam kung ano yung mga scammer ba yun, ang anong mga account na yun. So, nakita ko doon, mga ka-idol, ang dami talaga nag-report sa akin. So, kung gusto niyo malaman kung paano natin hanapin sa ating Facebook yung mga account na nag-report sa ating account, ituturo ko po sa inyo, mga ka-idol, kasi importante ito, mga ka-idol, kasi minsan nagtataka tayo bakit nagkakaroon tayo ng restriction na wala namang violation po yung ating account na ang ating mga video na ina-upload sa ating account. So, maari pala yun, mga ka-idol, dahil kung i-report tayo, may nag-report na account na sa ating account, mga ka-idol, o baga nainggit ba sila sa ating video, so magawa sila ng report. So kung maraming nag-report at ulit-ulitin lang pag-report, bigyang pansin niya ni Facebook. Oh, bigyang pansin, kaya magkakaroon tayo ng restriction na hindi natin alam. So kung gusto niyo malaman, mga ka-idol, sundan po niyo ako at ituturo ko po sa inyo kung paano natin hanapin po sa ating Facebook. So tara, pasok tayo sa Facebook, mga ka-idol.
Facebook, click natin yung ating account. Pagkapasok natin po dito, i-click natin din sa baba, mga ka-idol, ito. At punta tayo sa settings. Click natin settings at hanapin natin po dito yung blocking, mga ka-idol. Ito, blocking. Click natin yung blocking. Oh, pagkatapos, mga ka-idol, nakita niyo itong add to blacklist, i-click natin siya. Oh, so pag na-click natin dito na, mga ka-idol, type the name of a person. So i-type natin dito, mga ka-idol, ang report me. Oh, report me. So ito nakita, ito na po yung mga account na nag-report po sa ating account, mga ka-idol. Kaya minsan na hindi natin na malaman bakit tayo nagka-restriction, wala naman tayong mga violation po sa ating mga content na ginagawa. So ito na po yung atong account na to, mga ka-idol. So ni-report niya to, ano, hindi na alam kung anong dahilan niya, mga ka-idol, bakit ni-report. So yung gagawin natin, mga ka-idol, alisin po to natin sa ating account kasi pag hindi na ito itanggal, eh, report to ng report, mga ka-idol. So ang gagawin natin, i-block po to natin. So nakita po niyo itong block. So ipindutin natin yung block. Ha? So hintayin natin, mga ka-idol. No, so nag-loading yan siya, mga ka-idol.
So itong nakita niyo yung huli na aking pinapakita niyo, mga ka-idol, na ating i-block. So ito na po yung iniwan kong isa para gagamitin ko po sa ating tutorial para hindi makakatulong po tayo sa iba. Ha? Sa gustong matuto at gusto nilang ma-check po yung kanilang account. So